Hello mga ka-Be Blessed, at uh, panibagong tutorial na naman ngayon ang ating gagawin dahil sa video ito guys ay ituturo ko sa inyo kung paano ito ginagawa itong pugon na ito. Ayan. Para ka na ring mayroong La Germania. Dahil uh, tipid gasto tayo dito guys at napakaganda talaga. Ayan, sa mga interesado, ayan, keep on watching at tapusin nyo itong video na ito dahil na-sure ko sa inyo na mayroon kayong matutunan dito. Ayan, ayan, puti at tipid sa panggatong. So, please like and share, subscribe guys, at uh, bago tayo magpatuloy, yan, mag-intro muna tayo. So ito guys, simpleng materialis lang ang ating kailangan. Loop, depende na po sa inyo kung gawin yung simento para mas maganda or lupa lang. At saka ang ating lupa na ito,
Bali, ang size niya guys is two.
ayan, ginagawa ng ating reinforce ang pugon na ito.
two by five. Pinajackpot size.
At uh, tulong-tulong na po ito guys para madaling matapos. Ito lang, ito lang yan guys, oh. Sundan nyo lang. At sa mga gustong matuto dito guys, uh, baka iba yung inyong pugon at uh, magustuhan nyo ito. Ayan, uh, tapusin lang po. At uh, ito mga kasamahan ko nag-i-enjoy sa pag uh, gawa ng putik. <laughs> Putik uh, ng kasayahan. <laughs> Ayan. Basain lang po. Basain at uh, ipurma na at least maganda yung kanyang pagkagawa.
Flower pot. Ito guys, oh.
Ayan.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away. As you fade away.
I think I need help, I'm going through hell. I fake like I'm fine, but I know you can't tell. Like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Na uh, uh, lupa guys para hindi dumiretso, ma medyo pa pataas ang kanyang apoy. Diyan dumaan and then balik naman sa ilalim. Kaya yan ang porma niya. Ayan. Tuloy lang ang ligaya. Yan, lagyan na. And then tabunan na naman at uh, paalala lang guys, kapag uh, gumamit kayo ng ganitong pugon, yan, kailangan lang natin ito ma mabasa palagi guys. Basain lang po ng tubig nang sa ganun yung kanyang mga abo-abo dyan uh, mabasa at uh, tumigas rin.
Nasa kwan nga word kalamansi.
Silip-silip. Ayan. Yan na yung nasa loob guys, kanyang loob.
Mga ito na buang.
Ayan. Binasa pa. Ayan, silip, silip. Ayan, mayroon pang medyo basa pa sa guys. Ayan. Ang mahirap lang nito guys, ngayon basa pa siya, matagal ito mag-apoy, pero pag nag na mala na, okay na po. So dapat pag-aralan mo kung paano mag-start magpaapoy dito guys. Yan. Napakagandang uh, La Germania. <laughs> So ayan, subukan. Ayan na po guys. Ayan, umapoy na po. Oh, di ba? Sulit na sulit. Ayan. Pag tinanggal mo yan guys, sure ball, mamatay ang apoy. Ayan. So dapat ito naka, oh, yan oh, di ba? Patay. So ayan. Try naman ulit. So dito mo yan ilagay sa first burner yung niluluto mo. And then sa pangalawang burner guys, uh, always close yan guys, dahil pag ma-open mo yan, mamamatay yung apoy. Ayan. Dapat uh, naka-close talaga. Tingnan nyo guys, oh, napakaganda, sulit na sulit. Yung kanyang init guys is buo. Buo ang kanyang init. Walang ibang uh, pupuntahan kundi sa uh, puwit talaga ng kaldero. So ayan guys, oh, tingnan nyo ang ating takuri guys is napakaputi. Ayan.
Puti dahil guys, uh, walang uh, maapaw na usok. Buo talaga yung usok niya papunta sa tambutso. Kaya puti siya guys at uh, hindi perwisyo ito sa ating pag uh, papaapoy guys. Dahil buo yung kanyang init, buo ang kanyang na uh, apoy at saka yung ating panggatong is. Sana guys mayroon kayong natutunan sa tutorial na ito at please like and subscribe sa ating channel at i-share nyo na rin po. Uh, salamat po.